Good day, mga ka-Inken Kitchenomics. Ngayong araw tayo ay mamimitas at magluto ng sariwang gulay. Narito na ang ating mga napitas na gulay, may malunggay, papaya, tsaka saluyot. Inken Kitchenomics, ready na ang ating mga gulay. At ito ay sariwang-sariwa galing sa ating munting backyard garden. So, ito yung papaya, malunggay, at saka yung saluyot. So, ready na po ito para ilutuin natin. Tara, mag-umpisa na tayong magluto. Na-boil na yung water at saka asin at Knorr na shrimp. So, i-add na natin ang ating sliced na papaya. So, hayaan muna natin maluto ang ating papaya bago ilagay yung saluyot at saka malunggay. Okay, luto na ang ating papaya. So, ilagay na natin ang ating saluyot. Okay, saluyot. Okay, ayan, ilalagay na natin ang ating malunggay. Tikman na natin, guys, kung tama na ba ang lasa. Ang sarap ng ating fresh na fresh na gulay galing sa ating backyard garden. Okay, so luto na ito, guys, yung malunggay. Papatayin na natin ang apoy ng ating vegetable. Okay, ito na guys ang ating lutong gulay. Ito ay organic kasi dito lang tayo nagtanim sa ating backyard at wala itong fertilizer, all natural. Yung papaya, yung saluyot at saka malunggay. Lahat sila ay organic kasi walang fertilizer at ito ay nasa backyard lang natin. So sana nakakatulong ito sa inyo para makapagluto din kayo ng healthy na vegetable galing lang sa inyong maliit na backyard garden. So thank you for watching Inken Kitchenomics. Don't forget to like and subscribe.